Kanina naman natagalan po ako kasi hindi pa po ako nagsasapatos at yung mga pusa ko.
Ah, mapusa ka.
Hinabol ko pa po. That's a quarter to one, kuya, please. <laughs>
Mali-late na po ba kayo?
Opo. Pero kuya, Southland tayo daan?
Oo, Southland tayo dadaan.
Okay po.
Akala ko nagjo-joke lang tong booking nyo eh.
Alin po?
<laughs> Akala ko nagjo-joke lang yung booking nyo.
Nasa C A A?
Hindi, nagjo-joke ba? Kasi madalas ano, maraming mga fake booking sa amin ngayon.
Bakit? Paano fake booking, kuya?
Ano, yung tipong pag nakakarating na kami sa pick up, saka kinakancel.
Ay, we?
Oo, kaya <laughs> ay kanina nung tinawagan kita na magsasapat na, magsasapatos ka.
Opo.
Na, akala ko ano lang, nagbibiro lang eh. Totoo naman pala.
Ah, eh talaga?
Opo.
Ang hirap na mag-book ngayon eh.
Hmm.
Wala masyadong uma-accept.
Oo, pag ganitong looban, may ano, namimili yung ibang mga rider.
Ay, we?
Oo, kasi kapag
Lagi pa naman akong magbubook.
sa angkas or kahit sa mm, kasi mostly mga nakatambay sa labas na ng pilar.
Angkas Joyride po, gano'n.
Kaya medyo nag-aano sila. Hindi lang dito masyado pa maka- mabilis, may mga ano dito, may mga humps eh.
Oo nga po. <laughs> Ang dami namin dito.
Oo. Baka mamaya hindi natin mapansin, lumipad tayo eh.
<laughs>
<laughs> Malilate na po ba kayo?
Opo, kahit quarter to one lang, kuya. Kahit bago mag-one, makapag-in lang po ako.
Mhm.
Kanina pa po kasi ako nagbubook.
Walang tumatanggap.
Opo.
Hmm.
Eh kanina naman natagalan po ako kasi hindi pa po ako nagsasapatos at yung mga pusa ko.
Ah, mapusa ka.
Hinabol ko pa po.
<laughs>
Nakakaasar.
Pag nakalabas na tayo dyan. Ah, maluwag-luwag lang. Linggo naman ngayon, kaya yan.
Sige kuya, may tiwala po ako sa'yo. <laughs>
<laughs> Oy, pero ingat pa rin tayo syempre. <laughs> Mahirap na.
That's a quarter to one, kuya, please. <laughs>
Hmm. Ano na yata? Quarter to one na yata ah.
Ha?
Quarter to one na yata.
Basta bago mag one o'clock.
Ay, basta.
<laughs> Oo.
Oh, quarter na nga. Dito, dito, dito.
Ang pandesal. Opo. Ah, may late lounge pala dito.
Dito po, no?
Opo.
Mag-iwan pa ulit ba ng I D? Hindi na.
Hindi, hindi na po.
Kahit linggo may pasok po kayo, ma'am.
Opo, every Monday po yung ano, off ko.
Mm-hmm.
Naka-peak day po kasi ang holiday dito.
Ay, ganun.
Tapos padiretso po ako sa Opo.
Dito? Oh, sharp. Saan, ma'am?
Dito na lang.
Dito po?
Opo. Pero sa GCash po ako magbayad.
Ah, sige, sige.
Ow.
Ano lang yata ito? one hundred, one oh two? Ay, sorry, sorry, sorry.
Oh,
<laughs> Ah, one oh six lang, ma'am. <clears throat> Yung pinantawag ko sa inyo kanina, ma'am.
Ano po?
Yun yung GCash ko. Copy nyo na lang.
Ay, mahirap po.
Ah, sige, sige. Walang problema. Sige, walang problema.
Pa-dictate na lang po.
Okay. zero nine five six eight
Zero nine five six
Nice.
zero five zero five seven.
seven. Yan, okay po. one oh six.
Eto kuya, Ju E G.
Opo, opo.
Okay na.
Okay, thank you.
Thank you po. Ingat po.
See you po. <laughs> Pinagantay tayo ni Madam kanina dun sa kanya sa pick up. Almost ten minutes. Tapos, paglabas, kuya, pwedeng bilisan mo. Ay, nakakatakot yung mga ganun pa, sir. <laughs> Pag-aantayin ka sa ano, pag-aantayin ka bago lumabas. Tapos, biglang papamadaliin ka sa pagpapatakbo, papabilisan, papa, ano, papabilisan ka. Ay, ay.
Nagsasapatos pa raw kasi siya kanina. Naghabol pa ng pusa si madam. Ah, okay lang. Hindi naman siya na late. Meron pa siyang um, five minutes. Kasi na-drop natin siya. So, fifty-six. Ay, fifty-five. Something ganun. fifty-six na rin yata na-complete yung ano, booking niya. Ah, good luck. Dito tayo sa loob ng B F Homes. Wala tayong sticker. Sana hindi tayo pasukan ng booking na paggawi ng sa side doon. Okay. Antay muna tayo dito ng booking. At least hindi na late si madam. Nahabol pa rin natin. At ligtas natin na i-drop. Ay, A na lang tayo. Ay, ligtas natin na i-drop.